So guys, I need to buy lettuce. This is my new diet plan. So <clears throat> it actually, Lishu coffee suppresses my appetite para kumain ng madami. So good luck. Oh my God, shit. Napadlock ko na. So mga beshi, punta muna tayo sa farm kasi andun yung kumare natin. <clears throat> Punta lang tayo sa farm. Wala naman tayong magawa dyan. Oo nga pala, dapat pala magtatanim pala tayo ng ano. So medyo okay-okay na yung mga halaman. Di na sila, nadiligan na sila. Dapat magtatanim tayo dyan ng sunflower. Kaso mukhang hindi tutubong sunflower dyan, wala namang init. Kasi natatabunan ng bahay. So I think pwede natin itanim dyan yung mga ano, carrots. Carrots? Totoo ba? So anyway, we just needed to clean our house like that. Oh my God. Nalimot ko. Hoy, wait lang. So it's been 4 days na naaksidente ako kasi lasing ako. Ayan ang sugat natin, guys. So anyway, ganun talaga life. Sabi nga nila, hindi ka totoong driver hanggang hindi mo natitikman ang bangis ng kalsada. Init! Te. So dahil ang init ng kalsada na to, ay. Hi, boys! Oh my God. Dito sa kalsadang ito, dumulas ako kasi ang laki ng tipak ng bato. Oo, naalala ko yung gabing yon. Ito ng bag ko, meron pa rin putik ng nakaraan. Hindi ba siya putik? <laughs> Sabi ko, bakit yung bag ko may kulay-kulay white, parang chalk? Ayun, nung natumba ako, dito ako natumba sa kalsadang ito. Dahil etong kalsadang to, ay my God, hindi sinesemento. So, di ba? Bakit hindi sinesemento yung kalsadang to? Hindi ko alam. Ay, hi. <laughs> Ano ba yan? Suplado. Bala ka diyan. Ayan, naalala ko, dito ako natumba. Parang dalawang beses ako natumba rito. So, ganun talaga life. Ba yan? Halika na, aakyat na tayo.
So, happy Sunday to everybody. Ah, madami... Ah! Ang dami naman kumare. Ah! My God! Ah! Ah! Ito talagang backdoor na to. Ang gusto ko lang dito kasi nakapag-park tayo sa loob ng Hinaguan na nandun yung motor natin, hindi na tayo naglalakad tumatawid ng ilog. So actually matagal na ako hindi tumawid ng ilog. Dahil doon na tayo nagpa-park. Diretso na tayo dito, nakapark sa loob. Okay? Eto, yung mga buhangin na to, si Kuya Bebo, sila Kuya Bebo ang naglagay. Kasi may motor din si Kuya Bembo, tapos doon siya nagpa-park sa loob ng farm. Ayon, eh, doon yung part na yun kasi maputik talaga. So, ayan. Ah! Ay! My God! Dumulas tayo. Oh my God, eto na. <laughs> Dito na sa Hinaguan Farm. Alam nyo guys, dito na ililibing. Charis. Guys, pag nakikita niyo yan, wala ililibing dyan. Because that is going to be the new swimming pool. Ilang inches yan, di natin alam. Ilang feet yan, hindi natin alam. Malay mo, 6 feet, 5 feet is enough. <sighs> Yes, the Hinaguan Farm of the Beshies. So welcome to the new Hinaguan Farm with the new swimming pool. Kasi sa totoo lang, I think iiwan nila yan dahil basketball court yan. Pero hindi ka na makakapaglaro ng basketball court. This is the new swimming pool. Parang personal pool lang siya or whatever. Pwedeng lakihan. 'Di ba? Pwede naman siguro lakihan yan. Parang okay lang. Or lagyan ng design, lakihan, lagyan ng design or whatever. But then, I think Brenda is keeping this place as well for venue, for wedding, for reception area. So, it's best na to keep it, hindi naman lahat to swimming pool din, ganyan. At least dito yung part na to may, oo, meron pa rin space for venue or events. And that's the new swimming pool. Diba guys? <sighs> Ang ginit. Asa naman kumare natin?
So, pasensya na kayo, medyo mabagal po ako maglakad kasi alam nyo naman, I'm injured. I'm actually still injured, guys. And so, we're just here and we visit our bebshies. Diba? Ah, I know what you did last summer. Naka-lace ako. <laughs> So, diba, ang mga bebshi? Happy Sunday, everybody! Whew. 4 feet. Shishi, be careful, bitch! <laughs> Ay, sila. Eh! Suta ka. Mars, my God! I haven't seen you for a very long time, Mars. Copyright tayo, Mars, bitch. Guys, andito si Mars Randy. May sugat ako.
After 10 years, no?
Buwang. Say hi to them, Mars. Say hi.
Hi, guys!
Char.